Blessed day everyone! Ngayon naman, i-discuss natin kung paano maglagay ng papel sa MP tray. Kung saan makikita natin yan sa likod ng ating mga printers. Both DCP T710W at DCP T820DW. Okay, syempre kailangan natin ng mga higher na GSM kapag ilalagay natin dito. Kasi yun yung purpose talaga niya. Pero pwede pa rin naman kayo maglagay ng mabababang GSM, pero hindi siya advisable. Okay? So, kung dito naman sa kabila, pwede dito yung multiple papers. Kasi mas higher version to eh. Kahit mga nasa 15 na papel, kaya niyang i-feed dito. Okay? Ngayon, kukuha tayo guys ng papel na pwedeng ilagay dyan. Okay. So, ito. Medyo magulo eh. <laughs> Okay. Kumuha ako guys ng 3R. Yung 3R natin ng mga photo papers, kadalasan more than 200 GSM yung kapal niyan. So, ito mga nasa 230 GSM. Ngayon, ilalagay ko siya dito. Guys, pagka maglalagay kayo dito sa feeder, make sure na huwag nyo munang ididiin ng husto. Halos kalahati lang yung konti lang. Tapos sa kanya muna itulak to. Sa kanya itulak ulit pababa. Okay? Yun, narinig niyo yung tunog na yun. Click. Pag na-detect niya na yan, hihilahin niya yan guys automatic. Ibig sabihin, na-recognize na ni printer na meron nakalagay sa MP tray. Ganun lang yan guys. Then, ready to print na yan. Ngayon, dito naman sa kabila, di ba pwede tayo maglagay dito? Iba naman ang setup nito guys. Dito naman pwede kayong maglagay ng multiple papers. Ay sorry, yung daliri ko nakakalang. <laughs> Okay, lagay natin dito. Okay, nakita nyo? Ganun lang yan. Wala kayong maririnig na clicking sound. Inilalagay lang dyan, tapos pwede nyo i-adjust. Ganun lang kasimple. So, ganun lang po maglagay ng papel sa MP tray, both DCP T820DW at T710W. I hope nakatulong. God bless.